Hi guys, good morning. For today's video, ayan, kunwari-kunwari mag-garden, garden-garden muna. Habang habang hindi mainit doon, iayos ko yung ano, doon sa may bulaklak doon. Tara, samahan niyo akong mag
Guys, ang ganda ng bulaklak na yan, parang orchids. Hiningi ko lang yan kay Arlene. Ilang piraso lang yan, tapos ayan, napadami ko. Kapag magbulaklak yan, i, ano, i-short video ko para makita nyo. Ang ganda ng kulay, white and violet. May space pa kasi doon, kaya ayan, uh, tinamnan ko para para hindi naman kalbo doon sa kabila, doon sa banda, doon sa banda rin sa hinuhukay ko. So, ayan. Parang na-miss ko yung ganyan, guys. Nung elementary kami, guys, nagagarden kami. Nagtatanim kami ng mga pechay, sitaw, mga ganon.
Umulan kasi guys, kaya hindi matigas yung... Umulan kahapon, kaya gusto kong mag-garden ngayon kasi hindi matigas yung soil. So, oo, yan lang guys. Nag-transfer lang ako ng ano, ng bulaklak. Ewan ko kung anong pangalan ng bulaklak na yun. Kalimutan ko. Uh, Pasensya na kayo guys, wala na kasi akong makontent, <laughs> maisipan na makontent. Wala lang, share ko lang yung ano, ginagawa ko. Hindi ko, hindi ko kasi ma-share yung nasa loob kasi bawal. Kaya ito lang, slight slight lang. Guys, yung pala ano, yung tinanim ko, hiningi ko lang sa kaibigan ko yun kasi dito sa bahay hindi mahilig si amo na mag, ma, ganito yung mga flower flower. Ako lang ang ako lang nag-e-effort kasi wala lang, parang gusto ko lang, namimiss ko lang kasi mag-garden. Kaya ayan. Meron pa sa side doon, hindi ko na lang pinakita kasi makikita ako sa, may mata kami nga kasi nakaharap dyan sa ano, sa may gate. So, hindi pwede. <laughs> Hindi pwedeng ano. I don't care kung makita na, I, I don't mind. I mean, wala akong pakialam kung makita niya itong, itong video ko na to. Eh, hindi naman sa loob ng bahay niya. At ang ginagawa ko lang naman, so, okay lang. Diyan ko na nilabhan yung ano ng aso kasi ayaw ko naman ilagay doon sa may ano, sa may washing machine. Kasi parang ang dumi. Though hindi naman mabaho yung aso ko. Pero wala lang, wala kasi akong magawa. Kaya ganyan ang ginagawa ko dyan sa higaan niya. So, ayan guys, ituloy ko lang. Ituloy ko lang mag, ituloy, ituloy ko lang ginagawa ko. So, ayan guys. Hanggang ngayon wala pa sila uncle. Nainis ako, hindi ako makatapos-tapos ng trabaho ko doon sa taas kasi nga sila ang inaantay ko. Kahapon pumunta siya, tiningnan niya kung tapos na yung nagtatrabaho. Sabi ko, nilinisan ko na uncle. So, anong oras kayo pupunta bukas? Sabi ko, alas nuwebe trenta. Sabi niya ganun. Eh, anong oras na ngayon? Mag alas diyes na. <clears throat> Ay, kaya yan. Wala sila amo ko. Wala sila amo ko. So, ito, unti-unti kong nililinisan ang bahay nila.
Para naman pagdating nila, malinis na. Para may silbi akong naiwan dito. So, ganyan, ganyan naman talaga eh. Pag mag-isa ka sa bahay, magawa mo lahat. Yung, magawa mo lahat yung gawaing bahay. Malinisan mo lahat. Sabi ng amo ko, uh, clean the whole house, especially the kitchen. Kasi ang dumi ng kusina. Hindi, hindi kasi akin yung kusina, yung kasama ko. Hindi siya naglilinis. Lalo na yung paglagyan ng mga spoon ng baho. Nilinisan ko yun, natapos na. So, ayan guys. Buhay ng mga kunyang, ganyan talaga. Gustuhin ko mang mag-content dito sa loob ng bahay. Anong ginagawa ko? Kaso, ayaw ng babae. Sabi niya, ano daw, privacy nila. So, naintindihan ko naman. Kaya ganito lang, mga ganito lang ang maipapakita ko. Pero pag andito na sila, hindi ko, yung mga routine ko, hindi ko talaga maipakita kasi buti sana kung hindi nila alam yung channel ko. So, ayan guys. Sa mga nagasuporta sa akin, maraming maraming salamat and shout out to all of you guys. So, sana hindi kayo magsawa sa sa mga videos ko. Alam ko nakaka-boring pero ano, wala akong magawa. Hindi ako professional na <laughs> maggawa ng vlog. Kung ano yung nakikita nyo guys, eh, totoo. Kung, kung ano yung mga sinasabi ko, totoo yun. Hindi, hindi to mga script na gawa-gawa lang. Hindi. Kasi yung mga ginagawa kong kain ng kumakain ako. Oo, do, siyempre, Sunday off day, kailangan natin kumain. So, pinapakita ko yung mga kinakain ko. Kaya, ayan guys. Sa linggo, mag-go off ako. Kasi dalawang linggo na hindi na ako lumabas. Kahit nawala sila. Ay, nung, nung last last Sunday, andito pa sila. Gabi silang nag, ano, gabi, gabi silang umalis. Gabi silang umalis ng linggo, so hindi ako nag-off day. Tapos may trabaho, may trabahante pa kami. Tapos nung ano, nung, nung linggo, wala mang nagtrabaho, pero ano, ang daming kalat. Naglinis ako. Kaya, so yan guys. Shout out sa inyong lahat dyan. Sa mga nagasuporta, sana hindi kayo mag-skip ng ads. Maraming maraming salamat and ingat lagi. See you on my next vlog. Bye! Guys, isisingit ko pala yung ano, isisingit ko pala yung dito yung may namatay na naman na isang koi. So, kawawa naman, hindi yung malaki, maliit. Madami nang namatay na, madami nang namatay na koi. Kasi, so yun guys, panoorin nyo.
Striking.
One fish jump. Die already. Jump from here. See, I think last night. Jump last night.